And then to find out 98 pesos lang meron ka. Tapos yung inipon mo pang surgery ni Zoe for months, it's all gone. Tapos yung babayaran mo pa sa tahian, yung pinaghirapan mong live selling for weeks, it's all gone. BDO, ayusin nyo naman yung sistema nyo. How will you allow multiple transaction in one afternoon, even few minutes nga lang? 189,000 just like that?
Isang magandang magandang araw sa inyong lahat mga kababayan. Isang kababayan natin ang nalimas ang kanyang pera sa BDO Banco de Oro. Sana ay ito ay maging isang babala para sa inyong lahat na mayroong account o online account sa mga bangko. Na ni kabayan natin, hindi naman daw siya nagkatanggap ng OTP na which is ang sabi daw ng bangko sa kanya ay nakatanggap ng OTP. So samahan nyo ako, panoorin natin ito at sana ay maging babala para sa atin. Pero bago ang lahat, ako pala si Ronnie, kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman ang channel ko. Like, share, and subscribe at pakihit na rin yung notification bell para update kayo lagi pag meron akong mga bagong videos. Here we go! Sama-sama tayong panoorin natin.
Banco de Oro or BDO, FU. Pinaghirapan ko tong perang to. And that's it. It's all gone. I'm creating this video because I just got hacked today. I don't know how. Wala akong na-receive na OTP. Nagulat na lang ako right after my live. Nawala ng pera yung tatlong accounts ko sa BDO. Literal guys, I'm gonna show it to you right now via green screen, ano na lang natira sa akin. Guys, literally ano lang pera ko. Ito nakita niyo kay Alonzo pang surgery niya dapat yan. Yung GNA na lipas pang bayad ko sa mga sewers, sa tahian, sa tela, wala, <laughs> 48 pesos na lang. So I called BDO right away. How did I find out? Because right after my live, bumaba ako sa tita ko, yung accountant ko. Sabi ko, "Tita, tara bayad na tayo sa utang para ma-set aside ko na yung pera para sa surgery ni Alonzo dahil we had a good week." And then pagbukas ko, yun yung nakita ko. And then nagtatanso, tumawag kami sa BDO. Wala silang kwenta. Like, wala talaga. And then sinabi nila sa akin na hacked daw ako dahil sa QR code. So what are you trying to say, BDO, that anyone, if you will sell, like me as a business owner, sa lahat na may QR code, pwede sila ma-hack dahil sa QR code? And ano yung sistema na yun? Sobrang sakit lang kasi pinaghirapan ko yun.
BDO naman! Anong klase? So anyone can just hack. And here is the funny part pa. Sinabi daw nila, nag-access daw ako ng link, nag-access ako ng BDO OTP. Paano? I was with Alonzo the whole afternoon. We were at Robinson's Antipolo. We were riding the train. We were at Tom's World. I didn't even use my phone. The transaction happened at 12:59 p.m. I did not receive any OTP. And here's the worst part. Ang isang online transaction, ang maximum lang yan is 50 to 100K pesos per day. Pero na-withdraw nila 184. Lahat yun para sa surgery ni Alonzo. Can you imagine 184,000 or rather 89, pa 200K na. 200K, one trans, like multiple transactions, hindi man lang nag-alert si BDO, wala man lang na stinop kasi it's new to the account for me to like transfer that much. Like 50K, 50K, wait, pakita ko sa inyo. Ganyan, sunod-sunod. Ayan o, 12:59 today, I was with Alonzo. May proof ako, may videos ako na nasa train kami, sumasakay kami sa train around Robinson's Antipolo. And they told me that I accessed it. How? That's the worst part pa, tatlong accounts nakuha nila. Paano, di ba? My numbers are not linked or alam mo yun, di ko alam. Sobrang yung security ko, password ko, sobrang double check ko. Wala akong na-receive kahit anong OTP, not even an email, not even anything. Tapos sinabihan pa nila ako, yung customer service ng BDO, na bakit hindi man lang daw ako nag-react sa BDO alert. Sa akin lang, ano ba, hindi ko naman tinitignan yung notification ko. I was with my son, malay ko ba? So may nagte-text man dyan, bakit ko papansinin? Wala naman akong ginawang transactions. Usually sa mga BDO alert, oh, you have to pay this, you have to pay that. For me, I didn't care because I wasn't due for anything or I didn't even make any transactions. Can't you imagine? One day, anong klaseng security system meron kayo, BDO? One day, 189,000? Oh God, pinaghirapan ko yun. Alonzo's surgery is due this weekend. Hindi ko alam. And then they said 5 days pa daw maghihintay and there's no assurance daw dahil nga OTP required. Eh wala nga ako na-receive na OTP. Obviously naman eh. Paano ko gagawin yun? Di ba? Wala nga ako kanina. Nasa kay Zoe ako. Ang sakit lang. Can you imagine? Yun lang ang pera ko. Yun na lang. I don't know. Like, yun na lang pera ko. Ang sakit. Si Alonzo pa.
I know I have to move forward and fight. Pero alam mo yung inisip mo na parang paano na bukas? Paano na to? Paano na? I'm due to buy Alonso's milk, medicines tomorrow. May therapy siya sa Wednesday. You need to find out 98 pesos lang meron ka. Tapos yung inipon mo pang surgery ni Zoe for months, it's all gone. Tapos yung babayaran mo pa sa tahian, yung pinaghirapan mong live selling for weeks, it's all gone. BDO, ayusin nyo naman yung sistema nyo. How will you allow multiple transaction in one afternoon, even few minutes nga lang? 189,000 just like that? I'm gonna fight for this. I will actually go to Bangko Sentral. Gagawin ko lahat. Kasi mismo yung customer service nagsabi sa amin ng BDO, na-hack ako dahil sa QR code sa pagbayad ng customer. So, paano na lahat? Paano na lahat ng businesses ngayon if they have that social engineering thing to hack on a QR code, hindi lahat ma-hack na? Hindi man lang, wala man lang transaction or alert or a system wherein to stop that type of hacking. Ang BS naman ng sistema niyo. I wanna move forward. I wanna do but I can't calm down. Kanina pala ako sasabihan to create a statement pero hindi ko magawa. Nanginginig ako kanina pa. Pinaghirapan ko yung pera na yun. Hindi ko alam. Sana BDO, please do tag BDO. Ewan ko BDO, gawan nyo ng paraan.
So, yan nga yung sa kababayan natin na nalimas ang kanyang pera, pinaghirapan niya na which is, sabi nga niya is surgery, yung pinabanggit niyang Alonso, anak niya nata yun. So, ang tanong, sabi nga niya, oh, wala naman daw siyang nare-receive na OTP, which yun ang sabi ng bangko. So, ang tanong, at saka tanong nga ni Kabayan ay paano natin pagkakatiwalaan yung bangko na BDO sa mga may online banking dyan. So, ingat-ingat kayo. Dahil sinabi nga, dahil sa QR code din daw yun, na-hack ang kanyang account. So, ang hirap sa panahon ngayon. QR code, mga link, kaya wag na wag basta i-share mga yan. Kasi nga sa panahon natin ngayon is sa online na talaga lahat. Napakahirap. Katulad yan, sabi nga, pinaghirapan niya yung pera na yon. Tapos, ang matinding katanungan nga dito is sabi nila OTP, which sabi naman ni Kabayan na wala siyang nare-receive na OTP. Yan ang malaking katanungan. At saka yung pera na yan, pinaghirapan naman. So, katulad nating mga OFW, napakahirap lalo pag online ka, andito ka, paano mo ngayon?
Gagawin, irereklamo yan kung sakaling sa isang OFW nangyari na sa ibang bansa malayo. Napakahirap. Yun nga, yan o, tingnan natin yan, sunod-sunod yung sabi nga niya, 50,000 lang ang limitasyon para sa transfer <laughs> ng BDO sa isang araw. Pero yung tatlong account ni Kabayan is talagang nalimas yung kanyang ipon na pera sa kanyang bank account. So mga kababayan, mag-ingat kayo at sana kapag yung may mga link, mga QR code na nandyan sa mobile nyo ay wag na wag basta i-share. Dahil nga sabi nga niya, QR code. Pero tanong naman ni Kabayan, paano na as a business owner, QR code. Siguro doon sila nagbabayad, yung mga nagbabayad sa kanya, sa kanyang negosyo. It is paano na-hack, di ba? Pero ngayon sistema kasi na ngayon is high. Yung mga manluloko na yan, professional, magagaling. So kaya ingat-ingat kayo mga kababayan. Lalo na sa mga pinaghirapan yung pera. Ang payo ko na lang siguro, kung ikaw ay nasa ibang bansa, ay huwag ka na munang mag-online banking. Para sa akin lang, passbook mo na lang. Yun. Wala naman siguro makawi-withdraw yun. Kung passbook lang talaga, kailangan mo yung passbook, dadalhin sa kanilang bangko para tatatakan. Na yun lang payo ko sa mga kapwa ko OFW. Oo, madali nga yung mga online kasi nga ATM, kahit saan, kung kailangan mo, talagang pwedeng magagamit. Unlike sa passbook, which is talagang doon ka lang sa bangko makaka-withdraw. Pero kung in terms of ganitong mandaming nangyayari sa atin, sa mga online scamming, mga nahahack, para sa akin, mas maganda yung passbook lang talaga muna. Yung kung saan nyo ilalagak, iipunin yung mga pera nyo. Para sa akin lang. Pero ewan ko sa inyo kung anong mas maganda para sa inyo, pa-comment sa baba. Yan lang kagandahan nakikita ko. Kasi nga tulad sabi ko, pag may nangyari sa account nyo, paano kayo magre-reklamo kung nasa ibang bansa kayo? Diba? So, kaya kapag may pera kayo, online banking, pag nagbakasyon kayo, para sa akin lang, tapos babalik pa kayo ng abroad, i-bank deposit nyo na lang by saving deposit, bank book. Palipat nyo na lang muna. Mas para sa akin, mas safety. Dahil nga, even though na pag kailangan mo, hindi mo talaga ma-access. Unlike sa, kumbaga, mayroon advantage at saka disadvantage yung ATM, online banking, kasi kahit saan pwede kang mag-withdraw. Unlike yung account, bank account, account lang, bank book, na di mo magagamit yan kung hindi ka pupunta <laughs> mismo sa iyong bangko. Kaya yun lang ang naisip ko para sa akin lang. Kaya para sa akin talaga, mas safety siguro kung bank book nyo lang muna mga ka-OFW. Kaso nga lang, may disadvantage. Kapag kailangan nyo, hindi nyo basta-basta magalaw kasi nga, kailangan nyo pumunta diretso sa bangko nyo. Tapos, pag yan like sa ATM, pwede mo pag Visa, yung nakalagay sa card nyo, o Mastercard, pwede mong gamitin kahit saang bansa. Pero, ang isang payo ko rin, halimbawa, bank book ka, bank book, mag-ano ka na ng authorization of say withdrawal. Iwan mo sa iyong mahal sa buhay, kasi kailangan nila, pwede nilang gamitin yan. So, sana lang mga kababayan, mga ka-OFW, na ingat-ingat kayo sa mga online banking nyo. Kapag may mga QR code, link, ay wag OTP, <laughs> nanghingi ng OTP, may tumatawag sa inyo na representative ng bangko, ay wag kayong maniniwala. Kasi marami na ngayon yung mga talagang manggagancho. So, sana maging aral ito sa atin at pa-comment below kung ano masasabi niyo patungkol sa sabi ko na bank book at saka ATM, online banking. So, kawawa naman si kabayan. Sana may balik yung pera mo. At yung Banco de Oro naman, tama nga yung sabi niya, anong klaseng security ang meron kayo, diba? Kasi nga, inilagak natin yung pera natin, ilagay natin doon. Halimbawa, pinagkatiwala natin, tapos ganyan ang mangyayari, napakasakit dahil pinaghirapan natin, pinaghirapan ni kababayan, pinaghirapan niya talaga para maipon yung kanyang pera. Dahil biruin mo, tatlo na kanyang bank account ang nalimas ang kanyang pera sa loob ng isang araw. So, mga kabayan, again, mag-ingat kayo yan sa mga may online banking. Ingat-ingat sa mga pinapadalang link. Tulad ng sabi ko, wag na wag niyong i-click kasi once na napasok yung information nyo, nahack kayo, lahat ng impormasyon nyo talagang pwede nilang pasukin. Magagaling yung mga hackers. So, again, mga kababayan, maraming maraming salamat sa pagsama. Pa-comment sa baba kung Okay ba sa inyo yung sabi ko na mas okay na bank card versus bank book? Okay, so again, maraming maraming salamat sa iyong pagsama at kita-kits sa mga susunod kong mga videos. Have a nice and great day to all of you.